Hello, mga mamshi, magluto tayo ng simpleng merienda na super sasarap, budget pa. Mag-start na ta og mix atong ingredients. 4 ng ka cup na first class na equivalent sa half kilo. And then gibutangan pod nako yeast, gibutangan pod nako og asin kay para pantay ang lasa. And then gimix nako og tarong, ibutangan pod nako siya baking powder. And then ang sardinas, ang unod lang ato ang kuhaon, ang sabaw wala na na siya labot. I-mash lang nato nagmaayo bago nato i-mix sa ato ang harina. And then, dili mawala atong paminta powder. Syempre, butangan pod nato a sweet taste. Kay para pula-pula pud siya, murag dalaga ini kaluto, charot. Nag-add lang pud ko og gamay mantika. And then, anam-anam lang po ko ng buhos og tubig hantod na matama ng texture niya. And then, nakaluto na ta. Lakaw na pagpalit ng ingredients para ikaw na pod magluto o daghan na kayo naluto, gwapa pa jud ka. Try mo magluto para may merienda na. Super budget, super sasarap. Promise.